Sa kaibuturan ng malalagong kagubatan, gumagala ang isang pambihirang nilalang. Ito ang kasuwaryo, isang ibon na kakaiba sa lahat. Ang kasuwaryo ay isang maamong higante, isang tagapangalaga ng kagubatan. Ang kwento nito ay puno ng kamangha-mangha at kagandahan. Ito ay nagpaalala sa atin ng kahalagahan ng kalikasan. Tayo na't maglakbay sa puso ng kagubatan. Halina't tuklasin ang mundo ng kasuwaryo. Ang mundo ng kasuwaryo ay isang simponya ng mga tunog. Ang hangin ay umaalingawngaw sa mga insekto. Ang tubig ay umaagos sa mga batong nababalot ng lumot. Sa gitna ng makulay na tanawing ito ay gumagalaw ang kasuwaryo. Ito ay simbolo ng ligaw na diwa ng kagubatan. Ang kapalaran ng kasuwaryo ay nakaugnay sa ating sarili. Sa pag-unawa sa kahangahangang ibong ito, nagkakaroon tayo ng mas malalim na pagpapahalaga sa maselan na balanse ng kalikasan. Tayo ay pinapaalahanan ng ating responsibilidad na protektahan ang ating planeta at ang lahat ng nilalang dito. Ang kasuwaryo ay isang nakabibighaning tanawin. Ito ay isang malaki at hindi lumilipad na ibon. Isipin ang mga balahibo na kasing itim at makintab ng gabi na walang buwan. Ang kasuwaryo ay nakatayo ng tuwid sa malalakas na binti. Sa ibabaw ng ulo nito ay mayroong butong umbok na tinatawag na casque. Ang leeg ng kasuwaryo ay kumikinang sa matingkad na kulay asul at pula. Ang titig ng kasuwaryo ay matalim na sumasalamin sa katalinuhan at kamalayan nito. Ang kakaibang anyo ng kasuwaryo ay isang patunay ng mga kababalaghan ng ebolusyon. Sa pagsikat ng araw, nagsisimula ang araw ng kasuwaryo. Ito ay lumalabas mula sa lugar ng pahingahan nito. Panahon na para maghanap ng pagkain. Ang kasuwaryo ay isang nag-iisang nilalang, mas gusto nitong gumala sa kagubatan ng mag-isa. Kinakain nito ang mga nahulog na igos at berry. Nakakatulong ito sa pagkalat ng mga buto. Ang kasuwaryo ay gumugugol ng mga araw nito sa paggalugad. Ang kagubatan ay umalingawngaw sa malalim na huni nito. Sa pagsapit ng takip silim, naghahanap ito ng ligtas na lugar. Ang rainforest ay nagbibigay ng proteksyon sa kahangahangang ibong ito. Bahagi 4, mga tagapangalaga ng sahig ng kagubatan. Ang kasuwaryo ay higit pa sa isang magandang ibon. Ito ay isang keystone species. Ang ibig sabihin nito ay mayroon itong mahalagang papel sa kalusugan ng ecosystem nito. Ang kasuwaryo ay nakakatulong sa paghubog ng kagubatan. Ginagawa nito ito sa pamamagitan ng pagpapakalat ng mga buto. Kapag ang kasuwaryo ay kumakain ng prutas, ang mga buto ay dumadaan sa sistema ng pagtunaw nito. Ang mga butong ito ay idineposito sa sahig ng kagubatan sa pamamagitan ng dumi ng kasuwaryo. Ang prosesong ito ay nakatulong upang maikalat ang mga halaman sa buong kagubatan.
Ang papel ng kasuwaryo bilang tagapagkalat ng binhi ay mahalaga. Maraming halaman sa kagubatan ang umaasa sa kasuwaryo upang maikalat ang kanilang mga buto. Kung wala ang kasuwaryo, ang mga halaman na ito ay mahihirapan sa pagpaparami. Ang kasuwaryo ay isang paalala na ang lahat ng nabubuhay na bagay ay magkakaugnay. Ipinapakita nito kung paano kahit ang pinakamaliit na nilalang ay maaring magkaroon ng malaking epekto sa kanilang kapaligiran. Ang kasuwaryo ay nakakatulong na mapanatili ang maselan na balanse ng ecosystem ng kagubatan. Bahagi 5, ang kasuwaryo sa panganib. Ang kasuwaryo na dating sagana ay nahaharap ngayon sa isang hindi tiyak na hinaharap. Ang pagkawala ng tirahan ang pinakamalaking banta sa kaligtasan nito. Habang ang mga kagubatan ay hinahawan para sa agrikultura at pag-unlad, nawawala ng tahanan ang kasuwaryo. Ang mga kalsada na tumatahak sa tirahan ng kasuwaryo ay nagdudulot ng isa pang panganib. Ang mga kasuwaryo ay minsan na nabubunggo at napapatay ng mga sasakyan. Ang mga aso ay nagdudulot din ng banta dahil maaari nilang atakihin at saktan ang mga kasuwaryo. Ang pagbaba ng bilang ng kasuwaryo ay isang babala. Sinasabi nito sa atin na ang ecosystem ng kagubatan ay nasa panganib. Ang pagkawala ng kahahangahang ibong ito ay magkakaroon ng malawak na epekto. Nasa atin ang responsibilidad na protektahan ang kasuwaryo at ang tirahan nitong kagubatan. Dapat tayong kumilos ngayon bago pa mahuli ang lahat. Bahagi 6, pagprotekta sa ating may pakarang pakpak na maghahalaman. Ang kapalaran ng kasuwaryo ay nasa ating mga kamay. Maari tayong lahat na gumanap ng isang papel sa pagtiyak sa kaligtasan nito. Ang mga organisasyong ito ay nagsusumikap na magtag ng mga protektadong lugar at ibalik ang mga nasirang kagubatan. Maari din tayong tumulong sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng kamalayan tungkol sa kasuwaryo. Ang kasuwaryo ay simbolo ng kagandahan at kahinaan ng kagubatan. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, masisiguro natin na ang kasuwaryo ay patuloy na mabubuhay sa mga kagubatan.